Antas ng tubig sa mga dam sa Luzon, patuloy ang pagbaba. Nakatutok live si Claire Lacanilaw ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Claire?
Chris, unti-unti na ngang bumababa ang antas ng tubig sa ilang dam sa bahagi ng North at Central Luzon, bunsod nga yan ng El Niño phenomenon.
Ang Magat Dam ang pangunahing pinagkukuhanan ng irigasyon sa malaking bahagi ng Isabela, Cagayan, Quirino at Ifugao. Isa rin itong hydroelectric plant na kayang mag-generate ng five hundred forty megawatts ng kuryente. Mula nang patakbuhin noong nineteen eighty-two, malaking bahagi ang hatid nito sa mga magsasaka. Pero dahil sa El Niño, ramdam na raw ng mga magsasaka ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig ng dam. Gaya ng magsasakang si Maricel sa Barangay Burgos Ramon Isabela na bumaba raw ang produksyon ng palay dahil kapos sa patubig.
Lalo na po pagka lala, mag, uh, magbubuntis na yung palay, kailangan po talaga yung naka-steady po yung tubig niya. Pero pagka minsan, mara- marami talagang may kailangan ng tubig kaya nag-uunahan po sa patubig.
Sa ngayon, nasa one hundred eighty meters above sea level ang antas ng tubig sa Magat Dam ayon sa N I A, bagamat mababa ito sa kanilang rule curve, ay sapat pa naman daw ito upang matugunan ang pangangailangan sa patubig hanggang March twenty.
Aabot sa mahigit ninety thousand na ektaryang palayan ang target na mapatubigan ng N I A Maris hanggang sa Marso.
So hanggang March twenty po yung cut-off natin, talagang uh, yun din ang uh, panahon din natin from March twenty-one hanggang May seven para isaayos yung mga pasilidad natin, yung mga canals natin, implement natin yung mga projects natin na naka-allocate ngayon.
Samantala, muling bumaba ang antas ng tubig ng ilang dam sa Luzon ngayong araw. Kabilang dito ang Angat Dam sa Bulacan, Ambuklao Dam sa Benguet, San Roque Dam sa Pangasinan, Pantabangan Dam sa Nueva Ecija, kabilang ang Magat Dam sa Isabela. Bahagya naman na tumaas ang Ipo Dam sa Bulacan at Binga Dam sa Benguet.
Chris, ayon sa N I A, patuloy ang pagsasagawa ng retrofitting sa bahagi ng spillway gate at bridge ng Magat Dam upang mas mapalawig o mas mapalawak pa ang sakahan na mapapatubigan sa bahagi ng Isabela at ilang karatig probinsya. Target naman na matapos ito sa buwan ng Agosto. Samantala, ayon sa PAGASA, ang buwan ng Marso ang inaasahang summer season at wala pa namang banta ng La Nina hanggang sa buwan ng Hulyo. At yan muna ang latest, Chris.
Maraming salamat, Claire Lacanilaw ng G M A Regional T V one North Central Luzon.